Update po tayo sa ginawa kong blouse. Nag-start ako sa ganito. Yan. Ganyan. Square yan. Ayan. Tapos, tinupi kong ganyan para maging manggas. Dinugtong ko siya dito hanggang sa gumawa ako ng katawan dito. Ayan. Wala kasing kulay na ano eh, naubusan ako nito. Ito na lang natira. Yung brown. At saka ito, wala na rin ako nakita dun sa store. Maghanap pa ako. Yung ganito, naubusan ako. Yung orange, naubusan ko. Ito lang kasi yung pinaka-combination na pwedeng ihalo dito sa kulay na to. Kaya, wala eh. Ganyan lang. Sinukat ko na yan pero medyo masikip pero okay lang. Stretch naman yan eh. Yan. Ang ganda. Homemade, handmade crochet blouse. Ayan po. Madali naman palang gawin ito. Basta tiyaga ka lang gumawa. Ayan. Nagawa ko ng ganitong dalawang ganito. Tsaka iyan. Yan ang pinagawa ko. Iyan ang pinaka manggas. Yung katawan, idugtong lang dito. Ito, i-fold mo dito. Tapos dugtong mo dito. Ayan, pwede ka nang gumawa ng katawan. Ganun lang po kasimple. Kasi yun ang nakikita sa video ko eh. Hindi ko naman inaano, pero yun ang ano, parang way na gumawa ng blouse. Ang kulay na meron ako, ito na lang natira. Uubusin ko lang yan. Tapos, hanggang dito na lang yung haba. Okay na yan. Magamit ko rin ito pagka medyo pumayat ako. <laughs> May bilbil kasi kaya okay naman, sinuot ko maganda naman. Panglamig ba? Meron pa akong ginawa na ano, tawag nito, yung jacket naman, ano sa baba. Tapos na rin yun, hindi ko pa nalinisan kasi sa ilalim nito maraming mga abubot-abubot. Yung gaya ng ganito, sinulid na yung pagkatapos ng ano, dugtungan ng ibang kulay. So, hindi ko pa nalinisan. Yan, meron na naman akong i-post sa video, outpost YouTube. Ito po yung pinaka-latest na ginawa ko. Hindi ko naman pinakita yung actual na pag-crochet, pero ako gumawa niyan. Yan, dinadala ko yun dito. Nandito yung plastic kasi nga, ito, ayan, may natira pa pala. Ito naman yung brown na dark, naubusan na ako, kaya Hindi ko na siya magamit. Ay, pag ano na lang, pag may ibang ano. Ito may natira pa. Dinadala ko yan dito sa kwarto pag time na nandito ako, naglalaba. Nasa kukrochet ako. Eh, kahit hindi nyo man makita, eh, sarili kong gawa yan. Hindi nyo man nakita sa actual na nagkukrochet ako, nakikita nyo naman, nagkukrochet din ako. Hindi ko na lang pinakita kasi time na minsan nasa baba ko, ayoko kasi makita ng amo ko na gumagawa ko kasi baka mamaya eh, may papagawa sa akin, eh ayoko naman, dagdag pa trabaho ko. Ito, collection ko lang to. Pagdating ng panahon, magagamit ko rin ito. Kagaya ng mga bonnet, mga tablecloth, mga ano, pwede kong gumawa. Pwede kong gawin kagaya ng headband, nagagawa ko, minsan nakabenta na ako. Minsan naman yung sapin sa table, di ba merong pang ano sa flower vase, yung ilagay tapos may flower vase ipatong. May nag-order sa akin na kaibigan ko, 6 na piraso. Hindi pa kami nagkita. Oo. Meron na rin yun akong naibenta na mga ganitong mga klase ng crochet. Kahit yung mga accessories ba, meron din ako na ibenta na sa mga kaibigan ko. Kaya, kayo, kahit sa time na hindi kayo busy, pwede kayong gumawa nito. Pang ano lang eh, pang pawala ng pagod. Minsan nakaupo ka lang, at least tumatakbo yung ginagawa mo. Parang hindi mo namalayan, matatapos na pala. Ganyan lang po ang ano ko sa inyo, payo ko lang sa inyo. Kahit pagod man tayo sa trabaho, may nagawa tayong iba. Ano na rin, yung parang nawala na rin yung pagod mo. Kasi napunuan ng ano eh, ibang ginagawa. Ganito lang ako kahit na ano pagod sa trabaho. Minsan, ginagawa ko na lang dito para at least ay may makikita ako pagdating ng panahon. Marami akong nagawang mga pin sa table, ganon. Hanggang dito na lang po, mahaba na pala yung kwento ko sa inyo. Talk show. <laughs> Basta ito, magandang tingnan ang combination na ito. Dito yung gusto kong kulay na yung mixture niya, yung color niya sa pagmix maganda. Kaya hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong full support, guys. Bye-bye.